Panibagong adventure tayo uli mga kapaders, panibagong gabi. At na ito, surahan kagad, unang nagpakita. Mm-hmm, buena mano, pambinta kagad. Estimate ko dito mga kalahating kilo na agad mga kapaders. Ayan, nagdudugo na. Malapit sa sentido ang tama, konti na laang para magitik. Salamat Lord. Hanap ulit tayo. Medyo malakas-lakas ang dagat mga kapaders. Nagpilit lang kami lumaot. Mm-hmm. Pangalawang pana, surahan ulit na naman. Paras lang laki mga kapaders yung unang napana ako, saka ito. Ayos to pandaradagdag. Sana may makasamahan itong surahan para mahuli natin lahat. Tiyaga-tiyaga kahit malamig ang dagat mga kapaders. Yoy, kulambutan. Magaraganda ang presyo na ito. Nakaharap sa atin at baka ma-reject, tamaan yung pinakandibdib. Iikutan ko mga kapaders. Yan, okay na ito. Mm-hmm, gitik. Ayos na ito. Salamat Lord, nakakulambutan na naman ako, isang piraso. Estimate ko dito mga isang kilo at kalahati. Mahirap ang estimate ng sobra, baka makapag-abono ako. Hanap ulit tayo. At na ito, isda uli. Mm-hmm. Samaral or likuan mga kapaders kung tawag sa amin. Malapad-lapad na ito. Estimate ko dito mga three hundred grams mga kapaders. Another one twenty ang kilo. Panlako na naman. Mabilis maubos, lalo pagbagsak presyo ang isda na ito mas malaki. Samaral. Plasan, ulitin ko. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Mapurol yata ang pana ko. Mamaya pagkatanggal na ito, hahawakan ko yung dulo ng pana ko at baka mapurol at hahasain ko. Baka tayo makakita ng malaking isda at para sigurado may panlaban tayo. Matalas sa dulo ng pana. Ayos na naman itong pandaradagdag. Kwartang linaw na bukas. Panlako na naman. Ganito sana ang magandang masumpungan pag marami magkakasama mga kapaders. Minsan napangon talaga ito. Nadami sa bahura. Hanapan natin uli at baka mayroong kasama yung samaral. Na ito, taligbago or paro. Sisiguraduhin ko ang pagpana, iwag sanang duplasan.
Mm-hmm. Huli ka dyan. Pandaradagdag na naman. Uy, punit ang kanyang tinamaan sa parting tiyanan. Di bale yan, walang problema yan sa paglako, walang reject-reject. Na ito, kanuping, nakasuot sa binagong. Mm-hmm. Sentido ang tama, gitik. Bukawin or kanuping mga kapaders. Awang ko lang sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Sa amin, marami. Hanapan natin. Pakita. Nasa na kayo maisda? Uy, kupapa. Lagayin uli mga kapaders. Pangmukbang na naman. Mm-hmm. Sana malagdagan pa ito. Kahit isa na laang. Kahit dalawang piraso, pwede itong lagain pang ulam bukas. Hanap ulit tayo. Magandang barawangan ito. Uy, taligbago. Siguraduhin ko. Medyo malikot lang. Mm-hmm. May isang surahan na karatig. Maliit yung surahan mga kapaders. Hindi ko pinatamaan at baka madubol. Ito na lang ang pinana ko at para sigurado, pambinta. Pandagdag uli. Hanap ulit tayong isdang mapana. Pakita. Na ito. Taligbago, nakasuot sa butas mga kapaders, sa binagong. So ito para tamaay na ito. Yun lang. Mm-hmm. Tinamaan din. Inantay ko muna tumagilid. At para maganda ang patamaan. Sikip pa sa butas. Oy, mga kabunot. Oy, nakatanggal din. Ayos to, malapad na taligbago, pandaradagdag. Hanap ulit tayo. Nasaan kaya ang kasamahan taligbago? Ito, musi. Medyo maliit mga kapaders. Sana masarap inihaw. Kahit kinunot. Oy, ito, bigan. Mm-hmm. Matampusa. Pasabitilya na ito mga kapaders. Pagsalako, kasama ito ng taligbago, one twenty ang kilo. Pero ayos na yon. Para makatulong pa tayo sa ating kabarangay. Para makabili ng murang isda. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang ako mga kapaders. Kada ko sulong dive. Makadilin siya lang bukas. Na ito, taligbago na naman. Mm-hmm. Malapad uli mga kapaders. Kagandahan dito, ang taligbago kahit madalang ang panain, malapad naman, maganda ang sukat. At na ito pa, sarmulite, manitis. Sisiguraduhin ko pagpana, yung hindi makakapunit. Mm-hmm. Huli ka dyan. Ay, delikado, mga kapunit. Oy, sinasabi ko na. Uulitin ko mga kapaders. Walang problema yan. Mm-hmm. Kahit punit ang tama na yan, pagsalako, wala yung problema. Hanapan natin uli. At baka mayroong kasamahan. Ito, solid, budlawan.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Talagang masama talaga ang panahon mga kapaders. Nagpilit laang kami. At sabi ko parang karkalma pa ang dagat, laot muna kami. At pag malakas, pag di kaya ng bangka, may uruwian man yan. Na ito, surahan. Malalim ang sinuutan. Uy, tumago. Dito sa kabilang butas. Uy, na ito na. Mm-hmm, tinamaan man. Gitik mga kapaders. Salamat Lord. May isang kiluhan itong surahan. Nasintido ang tama. Dihandahan ko palabas at baka makabunot. Malalim ang butas. Ito, mataba. Sigurado. one forty ang kilo. Hanapan natin. Diyan sa unahan. Uy, sulit uli. Budlawan na naman. Mm-hmm. Nakapunit mga kapaders. Nakawala. Ulitin natin. Malaki ang tama. Yun, yari ka na dyan. Di ka na makakatakas. Tanggal ang balat mga kapaders. Pangulam ko lang ito bukas. Nakalaylay ang balat. Nakapunit kaya. Hanap uli. Naroon, mas malaki ito mga kapaders. Surahan uli. Mm-hmm. Yari ka na naman dyan. Huwag lang makakabunot. Ito na. Maganda ang tama mga... Ay! Makakabunot na sana mga kapaders. Bayan oh, sipa ng pana ko nakalabas. Buti na lang at ang balat ng surahan medyo makunat. At kung ibang isda ay nakabunot na. Hanap ulit tayo. Magandang labanan to mga kapaders. Magandang isda nagpapakita sa atin. Uy, na ito mas malaki. Timbungan. Mm-hmm, gitik. Isdang may balbas. Ito, maganda ang presyo mga kapaders. Iwa one thirty ko ang kilo. First class na isda, masarap paksiw. Na ito, may danggit ako sa pana mga kapaders. Hindi ko na nabidyohan, pasensya na. At meron kayong kasamahan. Na ito, nakatago, isang danggit uli. Isiguraduhin ko at para bali dalawa. Malayas pa. Mm-hmm, tinamaan. Talagang madunlok mga kapaders. Malikot ang ilalim ng dagat dito. Malakas talaga ang panahon. Para naglindol ng isang gabi ay masamang pamahain yun. Hanap uli. Na ito pa, manitis, sarmuliti. Medyo maamo lang mga kapaders. Kailangan malikot talaga ang dagat. Mm-hmm, sigurado ka dyan. Di ka makakabunot. Ay, talagang makakabunot mga kapaders. Uy, pinanakuliin mga kapaders, nakabunot. Diyan yung tinamaan sa may pisngihan. Itong pangalawang pana ko sa parting katawan na. Hanap ulit tayo. Na ito na naman, solid, budlawan, medyo malikot. Mm-hmm, tinamaan sa gitna ng katawan. Pandradagdag uli mga kapaders. Maisda ngayon, palibasa tagilaw mga kapaders. Mahina ang agos ngayon, samantalahin. Naroon pagi, yun sanang masarap kinunot, kailang bawal daw hulihin ang gayon. Dito lang tayo sa isda, pangulam.
Mm-hmm, tunong. Pirituhin bukas mga kapaders. Masarap talagang luto isa tunong na ito, pirito laang. Hanapan pa natin at baka makachamba pa. Pakita. At na ito, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Pandagdag uli mga kapaders. Maganda ka na talaga itong labanan. Mairi isda at tsaga-tsagaan ko ito. Makakadris na tayo bukas na umaga na ito pambigas. Sigurado yan. Lahat talaga ng hanap buhay, pinaghihirapan. Mm-hmm, taligbago uli. Salamat Lord. Nakachamba ng magandang bahura, may iriisda man dito. Hanggang dito muna aking pamana. Shout muna tayo. Ayan mga kapaders, shout tayo uli. Dito nga pala ako sa gubatan mga kapaders ng shout out dahil doon sa amin medyo maingay ang mga bata, pati mga manok sige tilaok. At para maintindihan nyo sabihin ko mga kapaders sa mga shout out po dyan. Shout nga pala mga kapaders kay Antonio Renata from Mahaplag Leyte. Shout po kay De La Cruz family from Naic Cavite. Shout po mga kapaders kay Randy Mainit Villarreal from Surigao. Shout po kay J R Pugit from Sorsogon. Shout po mga kapaders kay Vivian and family from Canada, U S A. Shout nga pala mga kapaders kay Abby Akwiat from Samar. Shout po kay Jocelyn Tagod and Herohito Tagod family from Lourdes, Santa Rosa, Nueva Ecija. Shout po mga kapaders sa family Fidelino. Shout po mga kapaders kay Nilmar Dunyo from Concepcion, Iloilo. Shout po mga kapaders kay Ricky Hernandez from Taguig City. Shout po mga kapaders kay Andy Rivera from Dasma, Cavite. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at panonood ninyo at mga video sa aking YouTube. Lubos ako salamat sa inyo mga kapaders. Pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.